Ang say ng taong bayan, alams na!
Alams na! Kasama niyo pa rin po kami. Ako po si Radyoman Angel Garcia.
At Radyoman Xander Cayabyab.
Sa punto ito, makakausap naman natin si Sir Raul Montemayor, ang National Manager ng Federation of Free Farmers Cooperatives. Maganda umaga po, Sir Raul.
Good morning po.
Yes. Oo, good morning uli at uh, maraming salamat sa pag-imbita sa akin.
Opo, sir, sa pananaw po ba ninyo, sapat po yung mga nakasaad dito po sa ayuda, no, sa House Bill number five three nine nine para po matugunan yung mga pangangailangan po ng ating mga magsasaka?
Uh, in, in principle, nakakatulong naman siya kahit papano, no? Pero hindi yan ang kailangan ng magsasaka at hindi naman humihingi ng limos yung magsasaka. Hindi sila naglilimos, no? Ang hinihingi nila sa gobyerno, yung makatarungang presyo sa kanilang produkto para kumita sila, makabawi sa kanilang gastos at mapakain yung kanilang pamilya, no? Makakatulong yung ayuda pero hindi yun ang solusyon sa kanilang problema.
Opo, kung hindi po yung ayuda ang solusyon, ano po ang numero unong dapat gawin na reforma po sa ating Department of Agriculture at sa pamahalaan?
Ah, yung matagal na namin sinasabi, i-control ninyo yung pag-aangkat ng murang bigas, no? Kasi sa ngayon, binuksan na natin ang ating merkado, walang humpay yung pag-aangkat, although may import ban nga ngayon.
Mm-mm.
Tapos binabaan pa nila yung taripa. So nagdagsa yung murang imported dito, yun ang nagpabagsak ng presyo ng palay ng mga magsasaka. At marami sa kanila nalulugi o kaya walang kinikita. No? Yun ang number one daing ng magsasaka ngayon, na hanggang ngayon hindi natutugunan ng gobyerno, ayuda yung kanilang tugon, hindi naman yan ang solusyon eh.
Opo, meron ho bang mali dun po sa rice tariffication law?
Well, actually, itong nangyaring pagdagsa ng uh, imported na bigas, in a way, kasalanan ng R T L dahil binuksan yung merkado natin sa unlimited imports, no?
Mm-hmm.
Pero sinasabi naman namin na even under R T L, meron namang paraan ng gobyerno na i-control yung pasok ng import. So tulad ngayon, nag-import ban naman sila pero medyo huli na.
Mm-hmm.
At yung pagbaba nila ng tariff noong July last year from thirty-five to percent, binabaan nila to fifteen percent. Hindi naman po yan mandato ng R T L, kagagawan yan ng economic managers, no? At wala namang naka-, nakakapigil sa kanila, even under R T L, na ibalik yan sa thirty-five percent. No? Hindi yan po kasalanan ng R T L. Kaya yes, may mga kulang doon sa batas.
Pero even with the current law, hindi dapat nangyari itong nangyari ngayon.
Mm-hmm. Yung sinasabi kasi ng ating gobyerno, Sir Raul, ano, eh, hakbang po ito para makamit natin yung ating food security. Lalo na eh, napakarami po mga kalamidad ang tumama po sa ating bansa. Ano po masasabi po ninyo?
Well, ang presyo ang pinakamagandang incentive sa mga magsasaka para magtanim, no? Kung kahit na anong ayuda ibigay nila, libreng abono, libreng ten thousand per hectare, ganyan. Kung pagdating ng anihan, lugi ang magsasaka, wala pa rin gana yun magtanim, no? Kaya wala pa rin yung sinasabi nilang food security dahil baka ang ibig nilang food security, umangkat na lang tayo at kalimutan na natin yung mga magsasaka natin, no? So they have to put their foot in their mouth. Kung baga ba, ano, sabihin nilang food security, well, tulungan nila yung magsasaka dahil yun ang magpo-produce ng pagkain natin para maging, hindi tayo maging palaasa sa imported.
Opo, lagi ho kasing nababanggit sa mga komentaryo na binabarat daw po ang mga magsasaka ng mga middleman. Ah, hindi ho ba, sa point of view po ba ng isang middleman, hindi ho ba yun uh, parang unfair din naman ho sa kanila? Dahil meron din naman silang mga uh, operational cost?
Yes, sa, sa tingin ko parang scapegoat parati yung middleman eh. Of course, may, marami talagang nang-aabuso pa rin, no? Pero puntahan natin yung, yung side ng trader, kunyari bumibili ng palay sa mga magsasaka.
Mm-hmm. Opo.
Kung bibili niya ng mataas yon, and then later on gigilingan niya at saka ibibenta niya ng bigas. Pagdating sa merkado, makakatapat niya yung imported na napakamura, no?
Mm-mm.
So baka malugi siya, no? Dahil masyadong mataas yung bili niya ng palay sa magsasaka, hindi na niya maibenta yung kanyang bigas ng katapat o mas mababa sa imported, no?
Opo.
Kaya yung, yung policy na nagpapasok ng murang imported, yun ang nagtutulak sa mga trader sa baba na bumili ng palay sa magsasaka sa mababang presyo para hindi sila malugi.
Mm-hmm.
No? Ang lugi, yung magsasaka.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Nakakaawa yung ating mga local farmers. Na imbis sila yung
Oo. Mm-hmm.
Oo.
umaasenso, Ka Raul, eh di ba parang nalulugmok pa sila sa kahirapan.
Oo.
Well, in fact, dati po sa Pilipinas, nauna tayo, di ba? Sa, na, kumbaga, inimpart natin yung knowledge natin sa mga kapitbahay nating bansa kung papaano magsaka, magtanim. Pero ngayon, eh doon na tayo umaangkat ng mga bigas natin.
Yun na nga. <laughs> Uh, nung twenty nineteen, nung pinasa nila yung R T L, mga ten percent lang ng ating pangangailangan sa itan-, isang taon ang kailangan natin angkatin. Yun yung parang deficit natin o shortage, ten percent.
No? Alam nyo magkano na ngayon? Umaabot na ng twenty-five percent ng
Mhm.
Mhm, ang laki ng itinaas.
ating annual requirement, kailangan na natin angkatin. No? So there's something wrong, no? Kasi yung R T L was supposed to nagbigay ng ten billion, ngayon thirty billion, nandiyan na yung mga support programs. It was supposed to encourage our farmers to improve their production at saka cost of production para pwede na silang makalaban sa mga imported.
So,
Pero it's not working.
opo, so ang, ang rice tariffication law po ang isa sa mga mitya kung bakit po dumami ang import.
Oo. Ang nangyari kasi dyan, bigla nilang binuksan yung ating merkado sa imported na walang preparasyon at walang mga safeguards. No? So, siyempre, yung mga negosyante nakaamoy ng murang imported, ipapasok nila yan, kikita sila ng malaki. Eh, nakalagay dun sa batas eh, hindi mo pwedeng harangin yan. Unlimited imports yan. No? So, in a way, yan ang nagbukas ng merkado natin sa imported. Pero, dapat, nung binuksan nila yung merkado, naglagay sila ng mga parang mga alituntunin na hindi pwedeng manipulahin ng importer yung, yung pagbibenta ng bigas, na pwedeng hindi magkonsabo o mag-hoard at iba pa. No? Kaya ang nangyari sa base sa statistics ng gobyerno, bagamat maraming pumasok na imported at binabaan pa nga yung tariff, hindi masyadong bumaba ang presyo ng bigas sa retail. No? Ang nakinabang yung mga trader at saka importer, kokonti lang yung binigay nila sa consumer at ngayon kawawa pa yung magsasaka.
Sir, kamustahin ko naman yung ating mga storage facility kasi matagal na itong problema ng ating mga magsasaka na kapag ka may bagyo, di ba, ito po yung kanilang dinadaing kasi kaya po sila nalulugi, wala pong storage facility. Ah, ipinangako na yan ilang beses na ng Department of Agriculture na kanila po itong tutugunan. Pero sa panahon ngayon, Sir Raul, kamusta na po ba? Nakapag-provide na po ba ang ating pamahalaan ng mga storage facility po natin?
Wala pa. Well, unang-una, hindi storage ang immediate concern ng magsasaka. Ang immediate niya, drying.
Oo.
Drying yung pagpapatuyo.
Mhm.
No? Kasi pag hindi mo pinatuyo yung bagong aning palay, mabubulok yan eh. Uh, magtuturok yan para siyang buhay na organism eh.
Mm.
Kaya dapat it, it usually thirty-five percent, twenty-five percent yung kanyang moisture content.
Mm.
Dapat ibaba mo yan sa fourteen. No? So dryer, and then once na dry na siya, uh, ilagay mo sa warehouse kasi hindi mo naman pwedeng gilingin ka lahat yan kaagad, no?
Mm.
Opo.
Ah, wala yan, no? Wala yan sa kamay ng magsasaka. Kaya pagka umani yung magsasaka, lalapit yung trader, bibilin na niya kagad sa basa pa siya
Oo.
Oo.
at wala nang problema yung magsasaka sa pagtutuyo at pag-iimbak.
Mm.
No, yun ang, yun ang appeal ng trader. Siya nahahakot.
Cash ang bayad, no? Mababa presyo. Pero wala nang sakit ng ulo yung magsasaka, no? Kaysa dadalhin niya sa N F A, pipila siya, bago siya, bago niya dalhin yun, kailangan patuyuin niyang mabuti, linisin, pipila siya doon, tapos sabi ng N F A, wala kaming paglalagyan. O kaya ang kukunin lang namin ganitong karami lang. No?
Mm.
So wala eh, walang, walang option yung magsasaka, karamihan sa mga magsasaka, kundi ibenta sa trader, no? At uh, na, napapansin namin yung sinasabi ng N F A, puno ang bodega nila. Sa tingin namin, may problema sa kanilang stock management, no? Kalahati palagay ko ng kanilang stock na bubulok na. Kasi hindi nila inilabas kaagad, no?
Mm.
Hindi ko maintindihan bakit, no? Kasi nakalagay naman doon sa batas, bago masira yung stock, yung buffer stock, i- ibenta na ninyo, no?
Mm.
Eh, hindi ko lang bakit hindi nila ginawa. So, hindi na nila maibenta ngayon yung maraming stock nila.
Sayang naman.
At yes, yes.
Mm.
And uh, ang narinig ko recently, nagpa-auction sila, no? So, parang ibibenta sa private, pero auction, pataasan ng presyo.
Mm.
one percent lang ang kinagat ng private.
Ah, kasi po luma na yung bigas.
Ay, luma na, pangit na.
Mm.
Well, palay actually siya, palay. Pero lumang, lumang luma na.
Palay, oo.
Kaya siguro sinabi ng trader, eh, wala yan, wala, hindi kami kikita dyan, sa inyo na lang yan.
Mm.
<laughs> Kaya there is a big problem na sa N F A.
Mm.
Hanggat hindi nila ma-unload yung mga stock na yan, both yung luma na at saka yung bago, hindi, hindi naman sila makakatanggap ng bagong palay sa magsasaka. Saan nila ilalagay yon?
Ka-
Yan ang malaking problema nila ngayon.
Opo, ito rin po yung isa sa mga dahilan kung bakit po mababa po ang kuha ng mga trader, uh, miller trader sa magsasaka, kasi yung magsasaka po, wala silang dryer. At habang mataas po yung moisture content uh, nung palay nila, mas mura po ang bili. Tama po ba, Sir Raul?
Tama, yes, may parang discount yan pagkabasa.
Mm-hmm.
No? Pero sa N F A, sasabihin nila twenty-three pesos yung per kilo, pero clean and dry din yon, no? Ibig sabihin, kung magdadala ka sa kanila ng basa, assuming tatanggapin nila yung basa dahil may dryer sila, mas mababa rin ang, mababa rin yun, meron discount din yun kasi pag pinatuyo mo yan, yung excess na tubig dun sa butil, uh, lumalabas yun na evaporate siya.
Mm-hmm. Pero mababa. Mm-hmm.
So liliit yung timbang mo.
Mm-hmm.
And then of course may gastos ka sa pagpapatuyo. No? So iniisip ng mga trader, ano mga farmer, Boy, idadry ko pa yan, mag-hire pa ako ng tao, then pagdating ko sa N F A, sabi nila ganitong karami lang yung kukunin, ay wag na lang.
Oo. Mm.
Ito na lang ako sa trader para tapos na, no?
Hmm, sayang pagod.
Yes. At least kumita ka na, hindi man ganun kalaki,
Oo.
Oo.
pero wala kang sakit ng ulo.
Yes. Uh, ang sama, ang masama lang, sa presyo ngayon, lugi sila.
Yun nga.
Pero pag dadalhin nila sa N F A, baka lalo silang <laughs> malugi.
Mm. Opo.
Mm.
Mm-hmm.
Opo.
Yun ang masakit. Yun ang masakit. Kaya ayuda, eh, parang doon nga sa hearing sa House, parang iba yung dating nung term na ayuda doon sa isang farmer leader. Sabi niya, hindi naman kami pulubi.
Mm.
No? Hindi kami naglilimos o humihingi ng ayuda.
Oo. Mm.
Kailangan namin makatarungang presyo. Tama siya eh, no?
Yes.
At sana yun ang asikasuhin ng gobyerno.
Mm-hmm.
No?
Mhm. Okay, Ka Raul, partner, meron ka pa bang tanong?
Uh,
Oo, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Mm.
Siguro parting message na lamang po, Ka Raul, para po sa ating mga tagapakinig.
uh, well, nag, uh, nakikiusap pa rin kami sa Department of Agriculture and sa gobyerno, no, na kasagsagan ngayon ng anihan, uh, mababa pa rin ang presyo despite the fact na hininto nila yung import. Sabi nila, hininto nila ng import noong September. Hindi pala totoo. Nagpapasok pa rin sila sa September. Niretoken nila yung guideline para pwede ka pa rin magpasok sa September.
Mm.
Pero nandyan na yon, October, wala sigurong papasok. Pero it doesn't seem to be working. No? So ano ang tugon ninyo? Gumalaw naman kayo. No? Kasi kawawa na yung mga magsasaka.
Sir Raul Montemayor, maraming
Yun lang po.
Maraming salamat po.
maraming salamat po sa inyong panahon, sir.
Salamat din po. Thank you.
Siya po ang National Manager ng Federation of Free Farmers Cooperatives, F F, uh, F C I, uh, si Sir Raul Montemayor.
Mhm. Hindi ayuda, kundi reforma.
Yes, oo. Ayan na po yung lead ha.
Oo, di ba? Sa sistema.
Galing na kay Angel.
<laughs> Hindi kasi di ba kawawa naman yung ating mga magsasaka, partner.
Sa dose ha.